Ikaw talaga, baby, pag mga babae, ano ka? Oh! Kanta natin si Eds. Okay. Sabay-sabay natin kantahan si Eds ng happy birthday. Oh. One, two, three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabilis, mabilis! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabagal naman. Happy, happy, happy birthday to you. Oh, message mo na, Eds. Oh, message mo na at wish, wish mo.
Grabe. Grabe guys. Pambihira, walang katapos ng birthday ito ah. Okay lang na to guys. Parang inuubos niyo ng birthday ko ngayong taon ah. <laughs> Feeling ko no. Oh, oh, sige, um yan ang message ko ay thank you sa lahat ng ano nag ano sa inyong lahat na nag nag-abala dito sa oh sa sa lahat sa Kalingap Edu Global Supporters, sa Team Kalingap, sa mga ano natin kay, kay Kalingap Rab, siyempre. Sa inyong lahat. At grabe, sobrang grabe ang pag ano, pagmamahal sa atin. <laughs> Nasa sobra na, para sobra na. At Apat na.
Apat na birth, apat na birthday ang nagda, nagano sa kanya, nadagdag sa kanya ngayon.
Oo nga eh. Anay.
thirty plus ka na ngayon. Oo.
Tumaas ka.
Ay, bawas ka.
thirty na ako ngayon. Ngayon. <laughs> Grabe naman oh. Um, um, sana ay magtuloy-tuloy lang yung ating gawa dito sa Kalingap at sana ay mas tumagal pa yung samahan natin sa dito na at yung ginagawa nating ano pagtulong.
Anong birthday wish mo? Wish.
Yun lang, simplihan na lang natin.
Ayun!
Thank you.
Ayan. Oh, blow, blow, blow.
Wala naman ano eh. Wala naman eh.
Mek, mek.
Oo. Oh, Baka ayos yan ha.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. So, bago natin mapakinggan ang mga message ng bawat isa, kumain muna.